Senator Marcoleta, si uh, Senator uh, Idol Raffy Tulfo, mukha atang nagkainitan kanina mga kababayan ko dahil lang sa pagtatanong, mga kababayan. Pero may napansin ho ako dito, mga kababayan, na tila ho ba hindi ho napansin ng iba ho ito o, sa, o sakaling napansin nyo man ho, mga kababayan ko. Ano ho ito? Panoorin nyo muna tong video na to, mga kababayan.
Hindi lang resource persons kundi mismong si Blue Ribbon Committee Chairman Rodante Marcoleta ang kinwestiyon ng mga kapwa senador sa
Ayan ha, kapwa senador.
investigasyon sa flood control scandal. Unfair daw kasi itong magbigay ng oras para sa pagtatanong.
Ayan.
Ito ang agenda report ni Hannah T.
Ito ah, nako, medyo nakakalungkot to.
Dapat maging fair ka, Mister Chair. Pag sinabi mong two questions, two minutes, two minutes talaga, you have to stick with it.
I, I am, I am, I am, I am fair kasi nandito ka sa may
You're not being fair, Mister Chair. No, kasi nung last time sabi mo sa akin, two questions lamang. Sabi mo one question. Sabi ko, tinitipid mo ako, sabi mo two questions. And now, pinapayagan mo kahit na ilang questions. Be fair, Mister Chair.
Alam mo, ah, ito napansin ko lang dito ah. Kaya Senator Marcoleta, mahilig ka ma-personal sir eh. Sa totoo lang ah. Hindi ah, for the, for the, uh, for the record no. To be honest, kanina kinakapa nyo yung C O A, kinakapa nyo yung mga uh, pa contractor, kinakapa ninyo kung uh, mga Duterte supporter ba to. But I know some of them is Duterte supporter eh. Pero not Mister Tulfo, mga kababayan ko. Alam mo, nakakatuwa to si Senator Tulfo because he is a senator, ipaglalaban niya talaga yung pagiging senador niya. Kaya dito, butata si Marcoleta dito, mga kababayan ko eh. Butata siya dito. Biruin mo, napahiya siya sa ganyang karaming tao, tapos ang gagawin niya, ang daming alibay, makalusot lang. May pinaguhugutan to. Alam nyo ano pinaguhugutan nito? Malalaman nyo dito, mga kababayan ko. Panoorin nyo.
Puksaan mode sa Senate Blue Ribbon Committee hearing ngayong araw. Umalma kasi si Senator Raffy Tulfo kay Senator Rodante Marcoleta na chairperson ng komite.
Ayan na, nagtataka ako dito kay Marcoleta. Bakit ayaw mo pagtanungin yung Tulfo Brothers? Kanina, kanina rin, hinaharang din ito yung uh, isang Tulfo na si Erwin na tanungin ng tanungin at gisahin ng gisahin si Discaya, mga kababayan. De, to be honest ha, to be honest. Kasi yung umuupong chairperson dyan, yung uh, chairperson, imagine niyo, J- Jinggoy, I have no doubt to Jinggoy, but I have a doubt kay Villanueva. Because Villanueva, andyan yung kanyang ano, kaibigan na city engineer ng Bulacan, mga kababayan ko. Ya, nandun din, na-question din dun, mga kababayan. Eh, ayoko, ayoko sana patulan, pero May doubt ako dun sa kanya. Pero ang ayoko lang mga kababayan ko, bakit si Senator Marcoleta, no, ang tanong ko lang sir ha, pansin ko po kasi, bakit si Senator Marcoleta ay tila ba kinokontrol yung pagtatanong at pag-uusisa ng mga senador tungkol sa flood control? Ano ho ang meron? Bakit ho ganyan? Paano ho malalaman ng taong bayan? 'Di ba? Ako, wala, wala akong, wala akong doubt kay Senator Tulfo because he is doing his job as a senator, as a public servant. Hindi ko kinakampihan si Senator Tulfo dito. Pero may tama ho si Senator Tulfo dito, mga kababayan ko. Mga kapatid. Tuloy.
Five. And then by two o'clock, mag, uh, uh, ano na tayo, adjourn.
Unfair daw dahil nabigyan ng mas mahabang oras para magtanong ang ibang senador kesa sa kanya.
So, uh, paano
Yan, no? Kasi pag nagtanong si Tulfo, straight to the point. Same with, same with Erwin Tulfo. Nabusisi nila, nausisa nila yung mga dapat itanong, kalalong-lalo na kay Discaya, mga kababayan ko. Kaya si Discaya, mga kababayan ko, napapaamin at napapaamin at napapaamin. Ano ba mahalaga dito sa hearing na to, mga kababayan ko? Dog show ba to? Hindi to dog show. Hindi rin, hindi rin, at ito ay reality show na nangyayari sa bansa natin ngayon. Yon ang totoo doon. Di ba? Tuloy.
Sa portion na ito ng hearing, kinekwestiyon ng mga mambabatas ang role ng Commission on Audit tungkol sa investigasyon sa flood control projects.
Kasi pag tinanong ni Tulfo itong C O A, matik mga kababayan ko, magsasalita yan.
Si Senator Bato de la Rosa ang unang sumalang sa paggisa sa C O A na binalak sundan ni Senator Risa Hontiveros.
Interjection, Mister Chair.
If I may. Excuse me. Akala ko ba meron time limit dito kasi marami pang mga nakapila. one, two, three, four, five. And then by two o'clock, mag, uh, uh, ano na tayo, adjourn.
Mukhang na bad trip si Senator Raffy dito dahil hindi siya pinansin ni Marcoleta.
Uh, paano, paano pa natin ma...
Alam mo, dapat, dapat hindi ganyan ng ano eh. Hindi ganyan ng ating uh, Blue Ribbon Committee Chairman. I think nagkamali ata ng pagbigay ng uh, appropriation itong si Chiz Escudero eh. Alam mo na nahahalata tuloy sa Senado ngayon na may pinoprotektahan kayo. Kahit na hinihiring nyo yan, pinapahiya nyo sa taong bayan yung mga yan, eh tila ba mga kababayan ko may pinoprotektahan kayo. Mga kababayan, di ba?
Nagpatuloy ang line of questioning hanggang sa kalaunan, nagmosyon na si Senate Majority Leader Joel Villanueva para isubpoena ang fraud audit reports ng C O A.
Oh, I so move, Mister Chair.
Mister Chair, Mister Chair, Mister
Mister Chair, Mister Chair.
Hindi, hindi.
Mister Mister Chair, excuse me. Mister Chair, because the last time I was here, I was only allowed two questions by you. And then, and yet, mga kasamahan ko rito, in, uh, in bilang respeto sa mga kasamahan ko, they were allowed na one to sawa. Dapat maging fair ka, Mister Chair.
Hindi naman nagpahuli si Marcoleta, kaya raw nagmadali sa nakaraang Senate probe ay dahil
Pag sinabi mong two questions, two minutes, two minutes talaga, you have to stick with it.
Ito ah, yung dahilan niya.
dapat
I, I am,
You're not being fair,
mag-vacate sa plenary
I am, I am, I
Mister Chair.
agad ang komite by two fifteen p m
am fair natin mabakate ang plenary
Hindi, hindi, hindi ano yun, hindi solusyon yun. Mister Chair, pinaburan mo lahat. Except sa isang senador. Ibig sabihin niyan, pinag-iinitan mo ba? O may hidwaan kayo? Ano ba?
Tuwing alas tres kasi ng hapon ang sesyon.
kaya naman nasabi ko sa inyo, pasensya na muna. Ngayon,
Hindi pwede pasensya na.
uh, sa dami ng gustong magtanong, kaya binigyan natin ng tigpa five minutes ngayon.
Ano silbi mo bilang chairman ng Blue Ribbon Committee kung hindi mo kayang i-handle kahit yung pagtatanong? Paano mo mahahatulan ng isang tao? Paano natin mahahatulan yung isang tao? Paano natin malalaman na para for the record kung ang isang tao ay pinipigilan mo rin magtanong sa kanya? Senador din si Tulfo, mga kababayan ko. Hindi yan ordinaryong tao.
Matapos nito, nagsunod-sunod na ang kagustuhan ng mga senador magtanong.
Ah, ito pa yung naka, nandito si, kung wala na si Senator Marcos, tapos ka na.
Mister Chair.
Uh, Mister Chairman,
Mister Chair.
Mister Chair, akala ko po ako yung sunod kay Senator De La Rosa.
I, I, I made the motion, Mister Chairman. I have, I have a pending motion, Mister Chair. Uh, duly
I second the motion.
Hindi kasi tapusin muna natin yung
seconded, Mister Chair.
Ang gulo ng Senado. Nakakahiya yung ganyan. If we compare Gordon, mas maayos pa si Gordon kung nagkataon eh.
bitin na ano kasi hindi tayo na para tayo nagpapatintero, Madam C O A eh.
Kalaunan, mga dokumento.
Ba- ba- bago po bayaran ng C O A yan, pipirma ang resident auditor.
Una nang inihayag ni Marcoleta sa isang interview na mukhang epal ang Tulfo Brothers sa probe ng kanyang komite.
Yan ka nagkakamali. Sabihan mo na mukhang epal ang Tulfo Brothers. Ako hindi ko kinakampihan ng Tulfo Brothers. But, sasabihin mo na isang uh, sa programa mo na epal ang Tulfo Brothers, eh mahirap yon. Magkakabanggaan kayo niyan, mga kababayan ko. Ngayon malalaman nyo kung ano talaga ang totoo.
Tugon niya ito sa naunang buwelta ng broadcaster na si Ben Tulfo na theatrics lang umano ang nasabing investigasyon. Para sa Agenda, Hannah T., Bilyonaryo News Channel.
Alam nyo sa totoo lang ah, huwag niyong pigilan ng isang senador na magsalita. Because that is very important.
How can we get the opinion or uh, justice kung ang isang senador natin na binoto ng maraming Pilipino ay uh, binubusalan nyo ang bibig kahit sa pagtatanong, mga kababayan ko, sa mga sangkot sa flood control? Mga kababayan ko. Ako, hindi ko hindi ako panatiko ni Tulfo, but my side is nakikita ko na mas mahalaga yung tatanong ni Tulfo, mga kababayan ko. Hindi ako journalist pero hindi rin ako politician, pero I know kung paano kasi siya magtanong, mga kababayan ko. There is a follow-up questions, there is a cornering question, meron kang ma, meron kang makikita sa kanyang result. Ako'y nagtataka lang, mga kababayan ko, ay bakit ganito ang ginagawa nila? And bakit ganito ang ipinapakita nyo sa taong bayan? Ako lang, maawa kayo sa Pilipino. Maawa kayo sa mga kapwa namin Pilipino. Hayaan ninyo magtanong yung mga binoto namin dyan sa Senado upang malaman nila yung katotohanan. At malaman din namin ang katotohanan. 'Di ba? Huwag po tayo maging bias dyan. Hindi ho playground yung Senado upang gawin nyo lang palaruan na tila ba kung sino lang pagsasalitain nyo at kokontrolin ninyo. Dapat ho'y merong malayang makapagtanong sa mga taong inaakusahan at hindi ho dapat, mga kababayan ko, na tila ba'y pinapakita nyo sa tao na wala kayong pakialam. Eh tamaan na ho kung sino dapat hong tamaan, di ba mga kababayan ko, sa sinabi ko ho na to. Dahil uh, hindi ho, hindi ho pang makatarungan yon. Tandaan nyo ho, milyon-milyon tao rin ho ang bumoto dyan para maging isang senador. E respeto ho natin yan, mga kababayan ko. Hindi ho yan, hindi si Tulfo, hindi ho yan nanalo dahil nangako ng dalawang libong piso. Nanalo ho yan dahil po sa popular niya bilang isang senador sa mga Pilipino. Yun lang po ang gusto ko sabihin sa mga nakaupo dyan sa Senado, mga kababayan. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.